Okay, good morning. Bago tayo umalis, may ride tayo eh. May gusto lang ako ipalinaw sa inyo sa akin. Ha? Linawin nyo sa akin. About to dun sa Wall one Descent na video na pinost natin, di ba may tips doon, M M M. Tapos may sinabi ako doon na seventy percent yung piga sa likod, thirty percent yung piga sa harap. Kapag paliko. Malinaw naman, di ba? Malinaw naman yung pagkakasabi ko, di ba? Kapag paliko. And then kapag kababangga ka na, like for example, isang diretso, babangga ka na, tsaka mo pipigain yung preno. Di ba? Okay, kasi may mga nagko-comment doon na baliktad daw yung sinabi ko na seventy thirty, dapat daw seventy percent sa harap, thirty percent sa likod. Ini-imagine ko sa paliko. May nireplyan ako doon isa eh, pero parang pang motor naman yung sinabi niya. Hindi ko ma-imagine eh. Bakit ka magpipiga sa harap ng mas ng mas piga? <laughs> Di ba si Sebla ka doon? Hindi ka ba si Sebla doon sa paliko? seventy percent yung piga sa harap, thirty percent yung piga sa likod, sa paliko. Puta pre, delikado yun. <laughs> Di ba? Malinaw naman yung sabi ko, seventy percent piga sa likod, thirty percent piga sa harap kapag paliko. Kasi, common sense, kapag dumulas yung likod, pwede mo pang mabawi, di ba? Pwede mo pang mahabol. Kasi, kung gagawin natin yung baliktad, pag dumulas yung harap mo, goodbye Philippines ka na, par. Di ba? Pakilinawan nga, may mali ba ako nasabi? Kasi hindi naman tayo nagmamarunong dito. Lahat naman na sinasabi ko dito eh based on my own experience lang, di ba? So yun, hindi tayo nagre-research ng kahit ano, kung ano lang yung experience ko sa ride. Ganun lang yung sinasabi ko sa inyo. Well, buhay ako, siguro effective, di ba? <laughs> seventy percent sa harap, thirty percent sa likod. Aga-aga, pinag-iisip nyo ako. So yun guys, pakilinawan nga, mali ba yung sinabi ko na seventy percent ang piga sa likod, thirty percent ang piga sa harap kapag kapaliko. Okay? And tama ba yung sinasabi nila na baliktad daw ako? Dapat daw seventy percent sa harap, mas madiin sa harap, thirty percent sa likod kapag kapaliko. <laughs> Putang ina, pag binabanggit ko talaga parang may mali eh.
Ah, baka naka-A B S sila. <laughs> Baka naka-A B S yung bike, par. Putang ina, lupit nun. <laughs> Putang ina nyo, good morning. Sige na guys, tama, tama ba sila? Tama ba ako? Ano bang masasabi nyo? Sa paliko ah. Ay, naku kayo. Shoutout pala, Daily Grind.